Inaprobahan ng Department of Public Works and Highways or DPWH ang paggamit ng PET plastic bottle waste bilang halo sa aspalto para sa mas matibay at mas matagal na kalsada. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, bahagi ito ng adbokasiya ng ahensya na gawing makabuluhan ang basura sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya sa konstruksyon. Nilagdaan na ang Department Order na tumutukoy sa standard specification para sa paggamit ng plastic waste na tinawag na Item 310. Kasunod ito ng 2024 na proyekto ng paggamit ng plastic bag waste sa mga kalsada bilang suporta sa programa ng Administrasyong Marcos para sa matatag at sustainable na infrastruktura. Sakop ng bagong polisiya ang lahat ng proyekto ng DPWH sa buong bansa. Eksaktong isang linggo matapos ang halalan noong Mayo 12, opisyal nang ipinroklama ng Commission on Elections or COMELEC ang 52 sa 54 na nanalong party list groups para sa 59 na upuan sa Kamara. Nangunguna sa listahan ang Akbayan, Duterte Youth at Tingog na may pinakamaraming boto at tig-tatlong upuan bawat isa. Gayunpaman, suspendido ang proklamasyon ng Duterte Youth at BH o Bagong Henerasyon dahil sa mga kinakaharap na disqualification case. Kinuwestiyon din ng Bagong Henerasyon or BH Party List ang naging desisyon at sinabing wala itong natanggap o nakitang kaso laban sa kanilang pag-upo. Tatlong grupo naman ang makakakuha ng tig-dalawang upuan, kabilang na ang 4Ps, ACT-CIS at Ako Bicol. Samantala, 47 naman pang party list groups ang makaupo ng tig-isang kinatawan. Aabot po sa 41.9 million ang kabuang party list votes na naitala. Ang mga bagong halal ay magsisimula ng kanilang 3 taong termino sa Hunyo at 30 ngayong taon. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat hayaang umusad ang proseso ng impeachment laban kay VP Sara Duterte nang walang panghihimasok. Sa unang episode ng kanyang BBM podcast, sinabi ng Pangulo na nasa Senado na ang usapin at dapat igalang ang umiiral na proseso. "Pabayaan natin sila, may proseso yan," aniya ni Marcos. Bagamat hindi siya nagbigay ng opinyon sa merito ng kaso, binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagbabalik sa trabaho matapos ang eleksyon. Nakatakdang simulan ang impeachment trial sa Hulyo 30 sa ilalim ni Senate President Francis Escudero kasama ang 24 na senador bilang hukom. Ang reklamo laban kay Duterte ay may kaugnayan sa umano'y maling paggamit ng pondo at alegasyon ng sabwatan laban sa Pangulo.
Inanunsyo ng Malacañang na lilikha ng 16,000 na bagong teaching positions para sa darating na school year bilang bahagi ng hakbang ng Administrasyong Marcos na tugunan ang kakulangan ng mga guro at pagbutihin ang kalidad ng edukasyon. Ayon kay PCO Undersecretary Claire Castro, target ng Pangulo ang kabuang 20,000 na teaching posts at ang unang bahagi nito ay ang 16,000 na bagong posisyon. Kabilang sa mga aprobadong posisyon ang 15,343 na Teacher 1, 157 Special Science Teacher at 500 Special Education Teachers. Aabot naman sa 4.194 billion pesos ang pondong inilaan mula po yan sa 2025 budget ng DepEd. Layon ng hakbang na matutukan ng mabuti ang bawat mag-aaral at mapaunlad ang kanilang pagkatuto. Patuloy naman ang pagbabantay ng Phivolcs sa Bulkang Taal sa Batangas matapos makapagtala ng dalawang volcanic earthquakes, kabilang na ang isang volcanic tremor na tumagal naman ng isang minuto sa nakalipas na 24 oras, at ayon po yan sa latest update ngayong Martes ng umaga. Naitala rin po ang pagbuga ng 1,665 na toneladang sulfur dioxide o asupre kada araw. Indikasyon ng patuloy na aktibidad sa ilalim ng bulkan. Nananatili naman sa Alert Level 1 ang Taal Volcano na nangangahulugang mababa ngunit hindi normal ang aktibidad. Nakita rin ang mahinang pagsingaw mula po yan sa bunganga ng bulkan na napadpad naman sa direksyong kanluran. Paalala po ng ahensya sa publiko na iwasan muna ang pagpasok sa loob ng Taal Volcano Island, lalo na sa main crater, dahil sa posibleng biglaang pagputok ng singaw o gas. Sumiklab naman ang isang malawakang sunog sa isang residential area sa likod ng College of Communication Building ng Polytechnic University of the Philippines sa Santa Mesa, Manila nitong Lunes ng hapon, Mayo 19. Ayon po sa ulat ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, tinamaan ng sunog ang kabahayan sa Anonas Road 12, Barangay 628, dakong alas 4 ng hapon. Umakyat ito sa ikaapat na alarma bandang alas 4:30. Dalawa ang kumpirmadong nasawi sa insidente habang tinupok ng apoy ang humigit kumulang 38 na kabahayan. Tinatayang umabot naman sa 400,000 pesos ang halaga ng pinsala sa mga ari-arian. Naideklara under control ang sunog bandang alas 6:49 ng gabi at tuluyang naapula o fire out na bandang alas 3:06 ng madaling araw ngayong Martes. Patuloy pa rin po ang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog, gayon din ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Isang kapilya naman ng Iglesia ni Cristo or INC ang sinunog sa Barangay Soledad, Mauban, Quezon bandang alas 8 ng umaga nitong Mayo 19.
Ayon po sa Mauban Municipal Police Station, bigla umanong pumasok ang suspect na si RJ, 40 anyos, construction worker, sa loob ng compound ng kapilya, bitbit ang tatlong bote ng Molotov cocktail. Tinangka siyang pigilan ng mga miyembro ng INC ngunit hindi ito tumigil. Sinira ang jalousie window at inihagis naman ang mga bote sa loob ng simbahan. Nagkaroon ng apoy sa loob at labas ng kapilya ngunit ito'y agad namang naapula ng mga miyembro. Tinakasan naman ng suspect ang lugar at nagbanta pang babalik siya upang muling sunugin ang kapilya. Tinatayang aabot naman sa 50,000 pesos ang halaga ng nasirang ari-arian. Sa isinagawang follow-up operation ng Mauban PNP, naaresto si RJ sa Barangay Sadsaran. Kinumpirma naman ni Eduardo ang Pangulong Diakono at IOC o OIC ng lokal. Patuloy pa rin po ang imbestigasyon ng pulisya ukol naman sa motibo ng suspect. Patuloy po na binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area o LPA na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon po sa ulat ng Weather Bureau nitong Martes, ang LPA ay huling namataan bandang alas 3 ng madaling araw na nasa layong 295 km, timog silangan po yan ng Kalayaan, Palawan. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na siyang nagpapalakas sa mga pag-ulan. Bagamat mababa po ang posibilidad na maging bagyo sa susunod na 24 oras, magdadala ito ng kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa parte po ng Palawan. Dahil din po sa ITCZ, inaasahan po makakaranas ng katulad na lagay ng panahon ang Mindanao, Western Visayas at Negros Island. Samantala, ang mga lalawigan naman ng Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte ay makakaranas rin po ng pag-ulan at thunderstorm dulot naman ng easterlies. Nagbabala naman po ang PAGASA na ang katamtaman hanggang sa malalakas na buhos ng ulan sa mga nabanggit na lugar ay maaaring magdulot po yan ng flash floods o landslide, kahit kaya pinapayuhan po ang publiko na mag-ingat. Sa ibang bahagi naman po ng ating bansa, asahan naman po ang mga pabugso-bugsong pag-ulan o thunderstorm, lalo dala pa rin po yan ng easterlies. Samantala, inaasahang aabot naman sa 45 degrees Celsius ang heat index sa parte naman po ng Aparri, Cagayan, habang 44 degrees Celsius naman sa Laoag, sa Dagupan, Tuguegarao, Isabela, Aurora at parte po ng Tarlac. Heat index naman sa 43 degrees Celsius ang inaasahan sa mga lugar ng Casiguran, Quezon, Cavite City, Masbate, Butuan, Olongapo, Zambales, Nueva Ecija at Ilocos Norte. Sa 42 degrees Celsius naman, heat index, kabilang na po ang ilang bahagi ng Ilocos, La Union, Bulacan, Batangas, Camarines, Iloilo at Albay.
Isa na namang masustansyang prutas ang dapat nating bigyang pansin, ang chesa o mas kilala bilang eggfruit. Bukod sa matamis at malinamnam nitong lasa, may taglay itong benepisyong pangkalusugan na siguradong kapaki-pakinabang para sa ating katawan. Ayon sa mga pag-aaral mula sa National Institute of Health o NIH at mga nutrition experts, ang chesa ay mayaman sa vitamin A na mahalaga para sa kalusugan ng mata at malusog na balat. Isa rin itong natural na antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Ang eggfruit ay mainam din para sa mga bata at matatanda. Bukod sa vitamin A, ito rin ay may dietary fiber na nakakatulong sa maayos na panunaw at pag-iwas sa constipation. Pero hindi lamang yan, mga kabalisong, taglay rin ng chesa ang carotenoids na nakakatulong sa pag-iwas sa mga chronic diseases gaya ng heart disease at maaaring may papel din sa cancer prevention ayon yan sa article mula sa Journal of Food Composition and Analysis. Kaya naman sa susunod na mamamalengke kayo, subukang isama ang chesa sa inyong listahan. Isang simpleng prutas pero sagana sa sustansya.